Eh,
Ang tinanong ko dyan, ang maliit ay ninety-five.
magkano to? Ang ganitong kalaki?
Oo, one fifty.
one fifteen ang isa. Pwede sixty na lang, dalawa bilhin ko. sixty ang isa. Ayaw. Bilhin ko naman lahat eh.
Ah, mag mag-hotel na lang tayong dalawa. Gusto mo?
Ha?
Mag-hotel na lang tayong dalawa.
sixty na lang ang isa, bilhin ko lahat.
Kaya nga mag-hotel na lang tayo dalawa. Doon ako galing eh, nag-clear ako.
Ayaw mo? Sayang, bilhin ko sana lahat niyan, pakyawin ko.
Yan, mga order. Ito order ko niyan.
Ito, ano to? Baygon?
Oo, oh, bacon. Tama kay, gimpresyohan ko na nga ni sila ng one twenty.
Ay, hindi to baygon. Pangpabango to ng ano, kwarto. Solbak, pangpabango ng kwarto to. Mayayamanin. sixty na lang isa, bilhin ko apat. <laughs> Ay, ayaw, wala ka. sixty, dalawa, one twenty na kagad. Ayaw mo pa.
Ayaw, man lagi.
Be! Saan mo nga nakita yung bilog na ano dito, be?
Ayaw, ayaw ba katropa? Joy. Ano ba to? Kanang original na Joy ba to?
Hmm.
Hindi talaga siyang may halo.
Original yan.
Puro talaga siyang Joy.
Oo, puro talaga yan. Puro talaga yan.
Bintahan mo.
Walang ano yan. Walang halo.
Bintahan mo, bintahan mo.
Walang halo.
Walang halo.
Oh. Hindi na. Original yan. Di yan. Sabi mo, piki.
Original talaga yan.
Pabili, wala nga tayo sa pambili ng
Oh, be. Marami kang package dito.
Bibiliin ko nga sixty lang ang isa.
Iyot mo.
<laughs> Ay, sayang mga katropa.
Bilhin sana lahat ni J A.
Kaso lang sixty ang isa.
Iyot.
Ayaw mga katropa, ayaw tayo patawarin. Ay, yung ano, yung solbak ba yan? Magkano ba yan?
Ay, yung pambango sa tindahan, ah, pambango sa higaan mo?
Oo. Oh, kwarto. Magkano ang ganyan?
Ah, one twenty.
one twenty.
Mm-mm.
Puta. Siyempre, may tawad. Isang daan na lang.
Grabe naman. <laughs>
Lahat ng mga nag-ano, may tawad din eh.
May tawad yan, one ten.
Mm. one ten?
Oo.
one ten?
<laughs> Ang isa.
one na lang. one hundred na lang. Kukunin ko.
Agoy.
Ayaw mo?
Ah.
one oh five.
Marupok na si ate. Ano? Ano pa? Ano pa? Ano pa? Wala pa. Wala pa twenty-one.
one oh five.
Wala pa twenty-one, di ba?
one hundred. ninety.
Di ba?
eighty. Ayaw mo talaga.
My God, ha?
one oh five na lang.
Sige, dagdagan mo pa. Irit.
one hundred, one hundred.
Irit pa, dagdagan mo pa, dagdagan mo pa, dagdagan mo pa.
Ay, ayaw. Pag-utang, magkano pag-utang?
Ah, two hundred.
Wala pa akong cash kaya eh. two hundred pag-utang?
Oo.
Kamahal. Grabe ka, mas mahal ka pa sa Bombay ah.
Wala pa twenty-one, di ba? Oh my God.
Eh, kabayad pa tayo, wala pa tayong cash.
May tubo, may tubo, may tubo.
Ito mga katropa oh. Tulbak, pangpabangot po yan sa kwarto.